Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika lumusob sa Yemen. Winasak ng US military strike ang complex kung saan naroroon ang Defense Ministry ng Houthi. Target ng US forces ang ikalawang pinuno ng Houthi na siyang responsable sa pag-atake sa mga sibilyan at barkong pandigma ng Amerika sa Red Sea at Gulf of Aden. Ipinakita naman ng US Central Command ang mga fighter jets nito na armado ng iba't ibang missile na siyang nagbabantay sa US Central Command Area of Responsibility. Houthi, sinubukang atakihin ang Israel gamit ang ballistic missile. Houthi ballistic missile wasak bago pa man ito makapasok sa airspace ng Israel. Israel, naghahanda na rin na sumalakay para tapusin na ang kayabangan ng mga Houthi sa Yemen. Resupply mission sa 9 na mga detachment ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Tagumpay. China hindi nakialam sa ginawang rore ng Armed Forces of the Philippines. China agad namang naglabas ng propaganda na binigyan daw nila ng permiso ang Pilipinas para sa nasabing resupply mission. Sinungaling talaga itong China, mga kabayan. Aba, aba, aba. Chinese Embassy sa Maynila naglabas ng babala sa mga Chinese na mag-ingat daw sa mga krimen sa Pilipinas tulad ng mga panloloko at iba pa. Pero ang totoo, mga kabayan, mga Chinese din na iligal na nakakapasok sa Pilipinas ang siyang nanloloko sa mga Chinese, pati na sa mga Pilipino. Amerika kumilos na laban sa mga Houthi. Kinumpirma ng militar ng Amerika nitong Martes na binomba nito ang mga pasilidad ng militar ng Houthi sa Yemen sa mismong sentrong syudad ng Sana. Hindi biro ang tinarget ng US forces, mga kabayan. Kinumpirma mismo ng opisina ng Houthi Media na tinamaan ng US airstrike ang mismong complex kung saan naroroon ang Defense Ministry ng kalaban. Inihayag din ng US Central Command na tinarget nito ang pinaka-command and control facility ng nasabing grupo kung saan pinaplano ang mga operasyon ng Houthi sa pag-atake sa mga barkong pangkomersyal at maging sa mga barkong pandigma ng Amerika sa Red Sea at Gulf of Aden. Isa sa mga lumabas na impormasyon na ang pinuno ng military intelligence at ang ikalawa sa mga namumuno sa mga Houthi na si Abu Ali Al-Hakim ang target ng Amerika. Ipinakita naman ng US Central Command ang A-10 Thunderbolt, dala ang iba't ibang mga uri ng missile at bomba habang nagsasagawa ito ng pagpapatrol sa US Central Command Area of Responsibility. Hindi lang yan, mga kabayan, dalawa pa sa mga F-16 multi-role fighter na armado din ng iba't ibang missile ang nagsagawa ng tuloy-tuloy na pagpapatrol sa US Central Command Area of Responsibility. Ganyan kalakas ang puwersa na kayang ipakita at iparamdam ng Amerika sa mga kalaban na pinili ang maghasik ng kasamaan sa sanglibutan. Sa ikatlong pagkakataon naman, mga kabayan, muling nagbabala si President Trump sa Hamas at Iran na kapag hindi nito naibalik ang mga bihag bago pa ang ika-20 ng Enero taong 2025.
Yeah. Well, I'm not going to comment on the Putin question, but I will comment on Bibi. We had a very good talk. We discussed what is going to happen, and I'll be Very available on January 20th, and we'll see. As you know, I gave warning that if these hostages aren't back home by that date, all hell's going to break out, and very strong. But we
Houthi naglunsad ng missile at drone patungong Israel. Pinapaniwalaang isang ballistic missile ang inilunsad ng mga Houthi. Kinumpirma naman ng Israel Defense Force na ang kanilang air defense ay nasupil ang nasabing mga banta bago pa man ito makapasok sa kanilang airspace. Dahil sa patuloy na pag-atake ng mga Houthi, inaprubahan ng IDF ang kanilang planong counter-offensive laban sa mga kalaban. Inaantay ng IDF ang pahintulot nito sa kanilang gobyerno para maglunsad ng pag-atake sa mga Houthi sa Yemen. Sa ibang balita naman, nitong ika-15 ng Disyembre taong kasalukuyan, naglabas ang embahada ng China ng babala sa mga Chinese na mag-ingat daw dahil sa iba't ibang krimen sa Pilipinas. Kaduda-duda ang ipinapakalat ng Chinese Embassy dito mismo sa bansa na hindi magandang imahe ng Pilipinas. Kung tutuusin mga kabayan, Chinese ang siyang laman ng mga balita nitong taong 2024 dahil sa kanilang ilegal na mga aktibidad dito mismo sa Pilipinas. Nanguna dyan ang Pogo, kasama na dyan ang panloloko at iba pa si Alice Guo na ikinukonekta bilang espiya ng China. Mga ilegal na aktibidad ng mga Chinese sa mga baybayin ng Pilipinas, mga Chinese na ilegal na nagtatago sa mga barko na nagsasagawa ng pag-ukay ng lupa sa West Philippine Sea at mga Chinese na sangkot sa iba't ibang krimen at marami pang iba. Yung talamak sa China na mga krimen tulad ng mga panloloko ay sa Pilipinas pa sinisisi. Good news mga kabayan, resupply mission ng Pilipinas sa 9 na mga isla sa West Philippine Sea naging matagumpay. Sinabi ng Philippine Navy nitong Martes na nagsagawa sila ng RORE sa 9 na isla sa West Philippine Sea nitong Disyembre. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea na si Commodore Roy Trinidad, nakita nito ang apat sa sasakyang pandagat ng China sa kanilang rotation at resupply mission malapit sa Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal, ngunit walang nangyaring hindi kanais-nais na insidente. Sinabi ni Trinidad na isinagawa nila ang RORE mission sa Ayungin Shoal, Pag-asa Island, Lawak Island, Parola Island, Patag Island, Kota Island, Rizal Reef, Likas Island at Panata Island. Pero ayon naman sa Global Times, isang mouthpiece ng China, ang resupply mission na ginawa ng Pilipinas ay merong daw pahintulot sa China. Alam naman natin mga kabayan na kapag matagumpay ang bawat hakbang ng Pilipinas, merong counter-narrative itong China para meron silang madahilan sa kanilang mamamayan.
Yes, the AFP through Western Command conducted a rotation of troops and the provisioning of our forces on the 9 island features from 03 December to 14 December. The activities were conducted successfully. There were no untoward incidents monitored. However, there were 2 Chinese Coast Guard and 2 PLA Navy ships in the vicinity. Just in the vicinity doing nothing. No illegal actions, no coercive actions. Near Ayungin Shoal.
Different vessels of the AFP, of the Philippine Navy.
Chartered or ano, organic?
A different mix of assets, considering that we targeted the nine different features, nine island detachments of the AFP. Yung highlight ng ating RORE was the delivery of the Noche Buena packages to our troops. Mataas ang kanilang moral. And nais kong sabihin sa ating mga kababayan, yung inyong kasundaluhan, we perform our mandate without any fanfare. Over sea, land or air, sa karagatan, himpapawid at karagatan. Ito ay alay natin sa mga kababayan natin. 2024 was a very successful year, not only for the AFP but for the entire country. The AFP was able to perform its mandate amid all the challenges that we face, not only the West Philippine Sea, but to include the northern islands and even the eastern seaboard. We look forward to more accomplishments of the AFP in the year 2025. I will have to do a annual analysis to be able to compare 2024 and the previous years. What we could expect is your AFP will keep performing its mandate amid all the challenges internally and externally. Magpapatuloy po ang inyong sandatahang lakas. The challenges are a normal occurrence. The radio broadcast that they give out, it's a normal occurrence. But also on our side, we keep performing our mandate. We keep challenging all ships, not only PLA Navy or Chinese Coast Guard. On a monthly basis, we monitor more than 12,000 ships. We issue the proper challenges. Some of them reply. Yes, however, details of that, a more accurate picture could be given by BFAR or by the Coast Guard. Yes, we would like to inform all our fishermen, our fisher folks, mga kababayan natin, magpatuloy po tayo pumalaot and to do your normal day-to-day activities of fishing sapagkat ang mga karagatan na ito ay sa atin, tayo ang dapat makinabang sa yaman dagat. The illegal actions being done to us are not on a daily basis. Ito ay mga isolated, usually on Bajo de Masinloc. Sometimes we will monitor in other areas, but overall, it is peaceful. Atin ito, we have unimpeded access all over the expanse of the West Philippine Sea.
Laban Pinas.